Mag-harvest na si daddy. Siya daw ang mauna. Nalaki muna daw para, ano? Swerty. Swerty daw. Swerty. Superstitious, no? Oh. So, tatanggalin natin yung mga... Tingnan muna natin. o di ba? Oh. Ayan. Yun, know, Nakain. Ito, ito. Pwede na to. Oo. Oh. oh, yun, oh. Ayan. Unang pitas. I want terry. Terry, terry, Tingnan, tingnan. Oo, si lalaki din si Ace. Ari tayo. <laughs> oh. oh. wow. <laughs> Oi. Oh. <Ano>? Matamis. Wow. Mm, Kita Oh. Tiba? Oh. Dua. Matamis. Ah, oh. <tutukas> Pati buto, kinay mo? Ano? hindi siya yung katamis-tamis. Ay, na, yung muna kain ko matamis. Pero okay na. Tapos hindi siya yung... Ay, si, ay, anya din. Yung balat matamis. Kaya eh, matamis. Yung pinaka-dark naman na, ah. Ito siguro. Pid. Ay. <laughs> anya, Ano? Anya, oh. No, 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 no. oh okay. Ah. Okay, so... Ang tamis. Oh, Ay, pwede lang ihabis? Lahat? Yung iba. Naman, Meron pa ba? Wala naman na, oh. Hindi pa pwede. O, oh, pwede na to. Asan? Pag yan maasim, matiyan mo may pink-pink pa, oh. O, okay, yan, yan. Matitimang, oh. Yung mga, naman yung kulay, oh. Wait. Yeah. Matitimang, oh. kita mo? <laughs> yung kulay, hindi pa pulang-pula? Pwede na. Tingnan ko nga. Matamis. Hindi yung maakin. Oh, ano? Oh, mm. Di ba? Oo oh, nga, no? Mm. <laughs> na nga. Crunchy pa. Yung nga, diba? crunchy pa. Grabe, hindi pa pulang kola eh. Oh. Oh, oh ace, ace. Ace, Tanggalin natin ang puto. Baka maaari niya. Malunok. oh, di ba? Mm. Oh. oh. So. Kanya! Oh. Pwede na. Oh.

Basta mo mas anong sayapan niyo. Pa rin yung last na kinain ko ng ano. Parang mm -hmm. ganun. Mm. Ngayon, mm. natikman na natin yung ano ha. Hmm. Kinain mo lata. Yummy. Yeah, I mean,